Hey mga ka-inspired, kamusta kayo? At ngayon sa vlog natin ngayon, mga ka-inspired, pag-uusapan po natin ang mga katotohanan kapag may asawa na ang boyfriend mo. At kung handa na kayong lahat, masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang katotohanan kapag may asawa na ang boyfriend mo is may chance na lokohin ka din niya. Yan ang unang katotohanan dyan ka-inspired. Kapag ang boyfriend mo ay may asawa na, may chance na lokohin ka din niya. Kasi nga, nagawa nga niya sa asawa niya eh. Niloko niya nga asawa niya eh. Diba? Ibig sabihin, may kaya niyang gawin na manloko. Diba? Kahit ano pang dahilan niya, kahit ano pang reason niya, nagawa na niya eh. Nagawa na niya sa asawa niya. Kaya naman may posibilidad na magawa din niya sa'yo. May chance na lokohin ka din niya. Diba? Hindi ka inspired, mahal na mahal ako nun. Sigurado ako, sobrang baliw sa akin yun. Gaano ka katiyak? Diba? Gaano ka ka, ka-sure? May assurance ka ba talaga? Ka-inspired. Okay lang magmahal. Palagi ko sinasabi, paulit-ulit ko sinasabi, okay lang magmahal. Masarap magmahal. Ayos lang magmahal, pero dapat ginagamit mo pa rin ang utak mo. Huwag puro puso. Sa sobrang, sa sobrang pagmamahal mo, puro puso ang ginagamit mo, nagiging tanga ka na. Nagiging stupida ka na. Kaya inspired. Huwag mong ilagay ang sarili mo sa alanganing sitwasyon. Huwag mong ilagay ang sarili mo sa mga bagay na hindi ka, hindi ka sigurado, sa mga bagay na hindi mo kontrolado. Kaya inspired, gamitin mo ang utak mo. Isa yan sa mga talaga namang katotohanan o Max Squad, katotohanan. Kapag ang boyfriend mo, ang partner mo lalaki, ay may asawa na. At ang pangalawang katotohanan kay inspired kapag may asawa na ang boyfriend mo is low value ka agad sa lalaki. Yan ang pangalawa kay inspired. Low value ka agad para sa kanya. Kay inspired, hindi naman siguro, hindi naman ganun yung pinakita niya sa akin eh. Hindi naman ganun yung pinaramdam niya sa akin eh. Siyempre, bakit papakita niya ba sa'yo yun? Ipaparamdam niya ba sa'yo yun?
Diba? Sasabihin niya ba sa'yo na, alam mo, low value ka agad tingin ko sa'yo? Sasabihin niya ba sa'yo yun? Baka nga hindi niya ipahalata sa'yo yun eh. Baka kabaliktaran ang ipakita at iparamdam niya sa'yo. Pero maniwala kayo sa akin, ka-inspired. Maniwala man kayo o hindi, talaga naman, low value agad ang tingin niyan sa'yo. Kasi syempre, pumatol ka sa may asawa eh. O real talk lang, masasaktan ka. Bakit ka masasaktan? Eh naman totoo. Tapos ginawa mo naman eh. Diba ganyan kakapal ang mukha mo? Pumatol, alam mo na nga may asawa, binoyfriend mo pa rin. Ngayon, kung ang sitwasyon, kung ang lagay is ganito, hindi mo alam. Hindi mo alam na may asawa na pala yan kasi nagpanggap siyang binata. Sabi niya, binata daw siya. Okay, sige. Pero ngayon, nalaman mo na. Ngayon, alam mo na. Pero, ang choice mo, ang pinili mo pa rin landas is magstay sa kanya. Kasi, mar- eh, kasi, kasi ka-inspired, sabi niya, ganito, ganyan. Marami siyang pangako. Meron siyang plano. Hindi na raw niya mahal yung asawa niya. Tsaka pinangako niya sa akin, kami naman daw hanggang sa huli. Siyempre naman, lahat ng pangako, lahat ng sumpa, talaga namang manunumpa yan sa'yo. At lahat ng klase ng pangako, sasabihin niya sa'yo, wag mo lang siyang iwan. Nahuli mo na kasi. Pero ka-inspired, alam mo kung anong tama, di ba? Sabihin ng iba ka-inspired, wala na eh, nandito na kami. Mahal na mahal ko na yung lalaki. May nangyari na sa amin. Marami nang nangyari sa amin. At marami na rin kaming memories. At marami na rin akong na-invest sa kanya. Dahil, dahil ba doon sa mga bagay na yan, sa mga dahilan mo na yan, pipiliin mo pa rin ang maling landas? Pwede naman maging kayo, pero ayusin niya muna yung sitwasyon niya. Yan ang sikreto. Yan ang dapat dyan. Hiwalayin mo muna. Or magsabihin natin, huwag muna kayong makipag-usap sa kanya. Huwag muna kayong magkaroon ng komunikasyon. Ayusin niya muna, di ba? Hindi yung kasal pa siya, may asawa pa siya, tapos makipagrelasyon ka sa kanya. Alam niyo na ibig sabihin, ka-inspired. Or maganda niyan, kung talagang di niya maiwan yung asawa niya, or talagang alam mo na pinagloloko ka lang niya, babaero lang talaga, iwan mo na yan, maraming lalaki sa mundo ka-inspired.
Mahalin mo sarili mo. Isipin mo naman, respetuhin mo naman yung sarili mo. Magkaroon ka naman ng dignidad. Alam mo, ang dignidad, hindi yan nababayaran. Alam mo, ang dignidad, yan na lang kayamanan nating mga tao. Aalisin mo pa sa sarili mo? Dahil lang dyan sa kakatihan mo, sa kalandian mo, sa pag-ibig mong liko, ka-inspired. Maraming lalaki sa mundo, mag-self-improve ka, magpaganda ka, magpa-sexy ka, tiyak maraming manliligaw sa'yo. Makakapamili ka pa. Hindi sa ganyang sitwasyon, ka-inspired, maawa ka sa sarili mo. Respetuhin mo ang sarili mo at talaga namang piliin mo ang masayang buhay kasama ang isang tunay na binatang magmamahal sa'yo, ka-inspired. At ang pangatlong katotohanan ka-inspired, kapag may asawa na ang boyfriend mo is paparusahan kayo ng Panginoon. Yan ang pangatlo ka-inspired. Totoo yan. Yan ang pangatlong katotohanan. Talagang katotohanan. Kapag ang boyfriend mo ay may asawa na at nakikipagrelasyon ka pa rin sa kanya kahit ito ay alam mo na. Kahit pa sabihin natin late mo na nalaman, basta at least nalaman mo na, pero mas pinili mo pa rin manatili sa ganyang relasyon at sitwasyon, diba? Yan ang pangatlong katotohanan. Kaya kumalas ka na hanggat maaga pa. Kumalas ka na hanggat hindi pa huli ang lahat. Kaya inspired, piliin mo kung ano ang tama. Gawin mo kung ano makakabuti talaga sa'yo, sa kanyang pamilya, sa kanyang mga anak, kung may mga anak na siya. At sa'yo, kung may, may pamilya ka na rin, yung iba sa inyo, may asawa na rin, may pagrelasyon pa sa kapwa, may asa-, sa may asawa din. Iba sa inyo, may asawa na rin, di ba? May mga anak na din. O luman, nakipagrelasyon ka pa sa iba, lumandi ka pa sa iba. Tiyak yan ang pangatlong sigurado. one hundred percent sure o one hundred one, one hundred two, one hundred three na sigurado. Kapag ka hindi nyo inayos yan, yan ang pangatlong katotohanan, paparusahan kayo ng Panginoon Diyos na makapangyarihan sa lahat. At ang pang-apat na katotohanan kay inspired, kapag may asawa na ang boyfriend mo is hati o kulang, palagi ang oras at atensyon niya para sa'yo. Yan ang pang-apat kay inspired, pang-apat na katotohanan. Gusto mo ba yan? Tira-tira ka na lang? O kung hindi ka man tira-tira, may kahati ka. Siyempre naman, may asawa yan eh. At may obligasyon yan. May responsibilidad yan sa asawa niya. Hindi yan one hundred percent full time sa'yo. Ano, okay sa'yo yung ganyan? Inspired, okay lang. Bakit? Eh, masaya naman ako eh. Masaya ako sa ganitong buhay. Masaya ako sa ganitong sitwasyon, sa ganitong relasyon. Tunay ba? Totoo ba? Sa true ba? Masaya ka ba talaga?
Paano ka magiging masaya? May kahati ka. Huwag mo akong lokohin, ka-inspired. Kung yung ibang tao kaya mong lokohin, nako, hindi. Maniwala ka sa akin. Paano ka magiging masaya? Eh alam mo sa isip at puso mo na hindi buo ang atensyon, oras, at sabihin nating damdamin niya, pati ang pag-iisip niya sa'yo. Gusto mo ba yung ganyang buhay? Ka-inspired, magdesisyon ka ng tama. Maraming lalaki sa mundo, sabi ng iba, ka-inspired, madaling sabihin, maraming lalaki sa mundo, eh, sa kanya ako in love eh. Siya yung mahal ko eh. Naunawaan kita. Pero lagi mo rin tatandaan na binigyan tayo ng Panginoon ng kalayaang pumili. At merong quote na life is a matter of choice. Tayo ang pipili ng sarili nating kapalaran. Talaga naman, kung gusto mong magkaroon ng magandang kinabukasan o future, eh magdesisyon ka ng tama ngayon sa present o sa kalusu- kasalukuyan. Yung mga tamang desisyon na ginagawa mo ngayon, yan ang magdadala sa'yo sa magandang bukas. Pero kung puro mali ang desisyon mo o mga ginagawa mo ngayon, tingnan natin kung magkaroon ka ng masayang bukas. Kaya inspired sa isang mga katotohanan, dapat mong tandaan, basahin mo mabuti at lagay mo sa utak mo, pag-isipan mo, at sigurado ka inspired, makakapag-isip ka sapagkat isa sa pinakatotohanan kapag ang partner mo lalaki ay may asawa na. At malamang katotohanan ka inspired kapag may asawa na ang boyfriend mo is hindi ka sigurado sa ganyang sitwasyon. Yan ang panlima ka inspired. Totoong totoo yan. Hindi ka sigurado. Paano pag naging okay na naman sila? E di iiwan kang parang basahan o basura. Tatapon ka lang niya na parang basura dahil okay na sila eh. At mas pinili niya yun kasi may anak sila. Eh paano pag ma- mapagmahal na ama yan? At ayaw niyang magkaroon yung mga anak niya ng broken family. Tingnan natin, pipiliin ka ba niyan? Kung pipiliin ka niya, di parang rin niyang sinabing gusto niya ng ano, broken family. Inspired, mahirap sa ganyang sitwasyon. Hindi ka sigurado. Doon ka, ilagay mo yung sarili mo sa ano, sa sigurado ka. Kaya maghanap ka ng lalaking walang sabit. Maghanap ka ng lalaking walang sabit at talaga namang makas-, mat-, makatitiyak ka na ikaw lang. Kaya inspired, sa isang mga katotohanan na dapat mong isip-isipin at tandaan at talaga namang ka-inspired, napakatotoo niyan. At ilagay mo ang sarili mo sa magandang posisyon dito sa mundo at para upang maging masaya ka at upang hindi ka maparusahan ng nasa itaas.
upang magkamit ka ng tunay na pag-ibig sa buhay mo, ka-inspired. At pang-anim na katotohanan, ka-inspired, kapag may asawa na ang boyfriend mo is wala kang respeto sa sarili mo. Yan ang pang-anim at pinakahuli, ka-inspired. Totoo yan. At tiyak ko din yan. Ka-inspired, wala kang respeto sa sarili mo. Kasi pumatol ka sa may asawa na. Eh, ka-inspired, hindi ko nga alam. Kaya sabi niya kasi binata siya. Sabi niya wala siyang asawa, wala siyang girlfriend, wala siyang relasyon. Kaya pumayag akong ligawan niya ako. At kaya sinagot ko siya. Eh, oo nga, pero at least ngayon, alam mo na. O ngayon, alam mo na. Eh, ka-inspired, alam ko na nga, pero hindi ko na kaya kasi mahal na mahal ko na siya. Alam niyo mga ka-inspired, alam ko napakahirap magdesisyon. Lalo kapag nahulog ng loob mo sa isang lalaki. Pero ka-inspired, di ba dapat nga mas lalo kang magpumiglas palayo sa kanya? Dapat nga magalit ka sa kanya. Madaling sabihin ka-inspired, madaling sabihin, pero mahirap gawin. Alam mo, kailangan mo magpakalakas. Kailangan mong tapangan. Kailangan mong pilitin, kailangan mong pagsikapan na lumayo sa kanya. Lalong-lalo na talaga naman meron na siyang iba, may nauna sa'yo. Kung ikaw, eto, kung ikaw yung nasa kalagayan ng asawa niya, ikaw yung misis, ikaw yung talagang legit na partner kasi ikaw yung pinakasalan, ikaw yung asawa talaga, ikaw yung lumagay sa posisyon nun. Tapos nalaman mo na yung mister mo, yung asawa mo, eh may kabit, anong mararamdaman mo? Babae ka din. Diba? Dapat hindi ganun. Inspired. Ang lawak ng mundo. Ilan ba ang tao sa mundo? Ilan ba ang lalaki sa mundo? Ilan ba ang tunay na binata sa mundo? Inspired kasi siya lang ang pumatol sa akin, siya lang nagandahan sa akin, siya lang ang nanliligaw sa akin, wala naman nanliligaw sa akin. Kaya nga lagi ko sinasabi sa inyo, mag-self-improve ka. Magpaganda, magpa-sexy ka. Inspired, ang hirap eh. Hindi ko kaya. Ang hirap magpa-sexy, ang hirap magpaganda. Kaya mo yan. Maging consistent ka lang. Pilitin mo. Alam mo, wala namang madali sa mundo eh.
Kailangan mo lahat paghirapan. Huwag ka lang puro dahilan kapag gusto may paraan. Kapag ikaw naman nag-improve ka, tinitiyak ko sa iyo, lalaki pa mismo ang lalapit sa iyo. Lalaki pa mismo ang talaga namang maghahabol sa iyo. Lalaki pa mismo ang gagawin ng lahat, makuha ka lang. Lalaki pa mismo ang talaga namang gagawin ng lahat, makuha lang ang pag-ibig mo. Unahin mo lang munang ibigin ang sarili mo. Unahin mo lang munang pahalagahan ang sarili mo. At kapag ginawa mo yan, sila mismo ay parang mga magnet na lalapit sa iyo. Sila mismo ay parang talaga namang mga uh, paru-parong lalapit sa iyo sapagkat bumuo ka ng parang isang harden sa buhay mo. Ka-inspired, unahin mong palaguin ng buhay mo, ang sarili mo, at tinitiyak ko sa iyo. Yan ang katotohanan, pinakakatotohanan sa lahat. Mamahalin ka nila ng totoo at tunay. At makakatagpo ka ng isang lalaking walang sabit, ikaw lang ang mamahalin, walang asawa, at tunay kang iibigin, ka-inspired. Max Pard lang po, maraming salamat po Max Pard sa pagtapos ng vlog nito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din naman po tayo sa ibang tao sa mga di pa po nakasubscribe. Pasubscribe na po Max Pard at click ko na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching, magpa-advise, makausap po ko tungkol sa iyong problema sa pag-ibig, pakimessage lang po ako sa aking Facebook and po yung profile picture ko at pakichat po ako sa Messenger. Ako mismo ang magre-reply sa iyo. Maraming maraming salamat mga inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!